Pag-usapan po natin ignoring secondary diagnosis. Sobra isang dekada, sobrang tagal. Under all case rate, sanay tayong one diagnosis, one case. Kaya kahit may kasabay na diabetes, hypertension, o anemia, hindi ho sinusulat. Eh, wala namang dagdag na bayad, di ba? Pero sa D R G, bawat secondary diagnosis ay may value. Yan ang nagpapakita ng severity ng pasyente. Yan po ang susi sa increase ng payment. Ito ang dapat maintindihan ng doktor nyo. So kapag hindi, kapag hindi ho nilista ang comorbidities, automatic downgraded ang D R G weight. Ito pa, kapag hindi po nilista ang complications, kung sakaling meron, downgraded din yan. So ibig sabihin, mas mababa ang ibabayad ni PhilHealth sa hospital ninyo. Now, ang mga sakit na dati mong tinatanggal sa listahan, ngayon sila po ang magtataas ng reimbursement. Kung dati, optional lang ang detalye, ngayon po mandatory. Kasi sa D R G, bawat diagnosis counts. So kung gusto mong tumaas ang kita ng hospital at maiwasan ang denial o return, dapat full clinical picture, hindi ho half story. Okay? Huwag baliwalain ang secondary diagnosis. This is Coach Doc Ben. See you soon.